Media, sa inyo po pagsama sa amin, sa aming pilgrimage dito sa Manaoag, Pangasinan, para po magsimba sa Basilica. At masaya po namin na ibinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay 90 years anniversary po ng Office of the Vice President. At isa po sa aming activities para sa 90 years celebration namin ay ang aming pong pagbisita dito sa Manaoag at pagsama sa misa kaninang umaga, alas 6 po ng umaga. Yes, ma'am.
Magandang umaga po, ma'am. Ang ganda niyo po in person. <laughs> Ma'am, ano po yung hiniling niyo sa Diyos ngayon na sa pagsisimba ninyo tungkol sa about your personal life at saka sa country po dahil sa nangyayari ngayon?
Yes, oo. Dalawa lang po yung dasal ko kanina, ma'am. Personal po, para sa akin, wala. Humiling lang po ako ng magandang kalusugan para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para malampasan niya yung kaso doon sa detention unit at sa ICC. At dinasal ko din po na sana siya ay mabigyan ng interim release o kundi man total freedom mula sa kaso. At yung dasal ko po para sa bayan is a peaceful and prosperous Philippines and peace and comfort for every Filipino. Yun po yung dasal ko kanina umaga.
Tungkol po sa nalalaman po natin na napakalaking nangyayari about sa flood control, about corruption. Ano po yung masasabi niyo, ma'am?
Nakakalungkot po, ma'am, dahil ang corruption po ay problema na natin na nung mayor pa po ako, una po ako naging mayor 2010, panahon po yun ni dating Pangulong Aquino. At bumalik po ako na, no, una po ako naging public official is 2007. Panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan ko po si dating Pangulong Aquino, President Duterte, ngayon po President Marcos. Nalulungkot po ako dahil ang korupsyon, usapin na po yan noong panahon ng 2007. Reklamo na po natin yung mga Pilipino noong 2007. Ang Ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay maupo bilang presidente ay mabawasan yung korupsyon. Dahil nakakaabala siya unang-una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kaunlaran ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaliktaran. Mas lumala po ang korupsyon dito sa ating bayan na siya na rin ang nagiging dahilan sa pinsala sa ating lipunan. At nagdadala din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalong-lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin dito sa bayan natin. At syempre na yung hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa korupsyon.
Good morning, President. Ay, Vice President pala. <laughs> Follow up lang po yung sabi niyo kanina, yung interim release ni Tatay Digong. Kamusta na po? Ano po ang update?
Ang nag-file po ng interim release yung defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakahanap po sila ng isang bansa na tatanggap, third country na tatanggap kay Pangulong Duterte. Lahat po ng kinakailangan para suportahan yung kanilang petition for interim release ay sinubmit na po nila at na-deny po yung interim release. Ngayon, ang hakbang naman ng defense team ay nag-file po sila ng appeal. Tapos, nag-submit na po sila ng bago pang mga suporta, supporting documents, na nagsasabi na wala po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte yung mga risk factors sa pagbibigay ng interim release. Ang risk factors po, unang-una, flight risk, ibig sabihin magtatago. Pangalawa po ay magte-threaten o mag-intimidate ng mga witnesses. Hindi po ugali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yon. Nakita na po natin na merong mga investigasyon noon dito sa ating bayan. Nag-imbestiga si Commission on Human Rights, Leila de Lima. Nag-imbestiga ang Senate, pinatawag nila si Trillanes at ang kanyang mga testigo. Wala pong nanakot, walang nangyaring masama sa kanila. So makikita po natin na hindi ganyan yung behavior ni dating Pangulong Duterte. In fact, sinasabi niya lagi, pabayaan ang mga tao na magtanong, pabayaan na magbukas ng investigasyon. At ngayon, nag-cooperate siya sa International Criminal Court. At yung pangatlo po na risk factor ay yung Posibleng pagpapatuloy ng paggawa ng krimen. So, wala po sa kanya lahat yun. So, yun po yung inuulit ng defense team sa kanilang appeal at naglagay po sila ng iba pang mga supporting documents.
Good morning, VP Liway Panagiri of DWIZ. Reaction niyo po una, pilit na sinishift yung investigation dinadala sa flood control projects daw sa Davao. Plus second, ano po ba yung mga sistemang ipinatupad at pinapatupad ng pamunuan ng mga Duterte at puro walang negative reaction from your constituents sa Davao with regards to flood control and infra projects dun sa inyo?
Unang-una po, ma'am, hindi na kami nagugulat, no, na pilit na idinidikit yung flood control corruption kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go. Kasi sinasabi ko nga noon pa na unang-una, yung nangyayari ngayon, hindi na po ito usapin ng 2025 budget. Dahil ang 2025 budget ay ninakaw na. Wala na yun. Ang usapin po ngayon ay yung 2026 budget, 2027 budget, at 2028 budget, at yung mangyayaring eleksyon sa 2028. So kung itagpi-tagpi natin yon, yung ginagawa nilang pag-atake sa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go, gusto lang din nun na matamaan yung ako. Dahil paniwala nila at siguro pakiramdam nila, isa ako sa mga kandidato ng pagkapangulo sa 2028. Ang negative reaction po ng mga tiga Davao, wala, ang tanong niyo po, wala silang negative reaction. Opo. Wala sila pong negative reaction dahil sa Davao po, transparent po yung pag-i-implement ng projects. Yung mayor po, nagsasabi siya na ito yung plano natin para sa isang taon. Tapos after one year, nagsa-state of the city address siya at sinasabi niya rin, ito yung mga hindi nasunod, ito yung mga nasunod na plano, at ito yung mga hindi nagawa at bakit hindi sila nagawa. Nagagawa po namin na ipaliwanag sa mga tao kung ano po yung mga projects at ano po mga dahilan kung bakit sila nai-implement at hindi sila nai-implement.